Alas 3 ng hapon daw noon, taong 2005. Pauwi noon galing ng eskwela si Herbert, sakay ng jeep. Papunta siya sa terminal ng bus papuntang Cavite. Ordinaryong araw lang daw yon, hindi niya inakala. Nakita na niya ang babaeng magpapabago ng kanyang buhay.
Everything is falling into place now.
Si Janine.
Even though there really was no
Kahit NGSB o No Girlfriend Since Birth pa noon si Herbert, sa hindi raw malamang dahilan, hindi siya nahirapang makipagkilala kay Janine. Si Janine naman, NBSB o No Boyfriend Since Birth noon. Kahit unang beses pa lang daw silang nagkita, agad silang nagkapalagayan ng loob. Hindi nga nila namalayan ang 2 oras na biyahe. Bago bumaba ng bus ang dalaga, hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Herbert. Hiningi niya ang cellphone number ni Janine. Dahil nagustuhan ni Janine si Herbert, umasa siya na tatawagan siya nito. Pero lumipas ang 3 araw mula nung nagkapalitan sila ng numero, wala siyang natanggap na kahit na anong tawag mula kay Herbert.
Oo, nag-expect ako ng text sa kanya. Hindi siya nag-text. Nakakainis kasi parang ang yabang niya. <laughs> Kala mo pugi-pugian.
Pareho nilang inakala, yun na ang una't huli nilang pagkikita. Yun ang akala nila. Hanggang noong March 17, 2007, sa hindi inaasahang pangyayari sa ikalawang pagkakataon, bumungad muli sa kanya si Janine. Pero ang catch, hindi alam ni Herbert na ito rin pala ang parehong babaeng nagpatibok ng kanyang puso 2 taon nang nakararaan sa parehong sitwasyon. Nagbabasa raw noon ng libro si Janine nung kanyang kinausap. Dahil hilig din ni Herbert ang pagbabasa, agad siyang nagsimula ng usapan. Pero si Janine, tandang-tanda pa rin ito ang lalaking minsang nagpakilig sa kanya. Nanghingi ng kanyang cellphone number, nagpaasa sa kanya, pero ni hindi naman siya tinawagan. Kaya ang ating dalaga, nagsungit. At nung subukan muling kunin ni Herbert ang kanyang number, sa pagkakataong yon, hindi niya ibinigay.
Hinabol pa niya si Janine na halos pababa na ng bus. Pero si Janine nagmatigas. Hindi ibinigay ang kanyang number. Sa halip, ibinigay na lang niya ang kanyang pangalan. Mabuti na lang at meron ng internet. Kaya kahit pangalan lang ni Janine ang iniwan niya, na-trace ito ni Herbert.
Una, gusto ko na mag-girlfriend dahil tingin ko nasa edad na ako at pag-graduate na rin naman ako. Pangalawa, medyo nagmarka sa akin yung pangalawang pagkikita namin dahil hindi pa nangyayari sa akin na may makikilala ako ng dalawang beses na parehong tao. Kaya naisip ko nga i-pursue na siya.
Mula sa pagiging friends online, nanligaw si Herbert. At doon niya nalaman na pareho pala silang tiga Dasmariñas sa Cavite. Halos isang sakay lang ng jeep ang layo ng kanilang mga bahay. Iisang supermarket lang din ang kanilang pinupuntahan, kaya hindi raw malabong madalas na silang nagkasabay noon at maaaring noon pa man. Pilit ng pinagtatagpo ng tadhana.
I think in our story, si Lord yung nasunod na kami dalawa yung magtagpo. Kung hindi man kami naging mag-friends nung sa second encounter namin, I think gagawa pa rin si Lord ng way para mag-meet ulit kami after another 2 years. <laughs> Ayun. So parang siguro sabi na lang ni Lord, ang kulit yung dalawa ha, eh kayo ang gusto kong magsama.
Matapos ang halos 2 buwan na panliligaw, nasungkit din ni Herbert ang matamis na oo ni Janine.
Dati hindi ako naniwala sa destiny pero nakilala ko siya. Mukhang totoo nga.
At sa hinaba-habang araw ng biyahe,
Sinuot niya yung engagement ring sa akin. Tatanong niya kung papakasalan ko siya.
sa simbahan sila nagtuloy. Ang mala serendipity na pagtatagpo nina Herbert at Janine naging isang love story. Pagkalipas ng 5 taon, nauwi sa kasalan.